Lumagay ka lang sa tamang lugar, mamumulaklak ka. Kung cactus ka, huwag ka sa tubigan. Kung water lily ka, huwag ka sa disyerto. Kung, de, kung ikaw ay waling-waling, huwag ka doon sa arawan. Ikaw ay bougainvillea, huwag ka sa lilim. Lumagay ka lang sa lugar, makikita mo ang magagandang bagay na ibinigay sa'yo ng Diyos. Pero bakit hindi tayo makalagay sa lugar? Kasi nadadaya tayo ng media, kinokopya natin lahat yung model. Alam niyo yung mga model, at yung mga lalaki na mga katawan na ganyan, mga tatlong araw na hindi kumakain yung pag magpipictorial para lumubog yung mga taba-taba nila. Pero yan ay halos himatayin na sa uhaw. Yung nakikita nyo ang gagandang mga mukha, isang tambak na mga eskayola ang inilalagay dyan, mga masilya, mga kung ano-ano. Hindi talaga sila ganyan sa totoong buhay. Kopya tayo ng kopya ng mga model ng media, mga icon. Hindi naman sila mga ganun talaga. Anong sabi ni Cindy Crawford? When I'm at home, I don't look like Cindy Crawford. Sinabi niya. So, napapalitan ang itsura, napapalitan ng maraming bagay. Piliin niyo kung anong pwedeng palitan at yung hindi talaga tanggapin niyo ng buong puso kasi magreklamo kayo sa buhay. Because that can be your uniqueness. Napapaganda ang tao. Lalo't kung may pampaganda ka, kasalanan na ngayong hindi maging maganda. Dahil nababago ang lahat. Tingnan niyo ang mga litrato ni Oprah Winfrey mga ten years ago. Parang bagong baba sa puno. Di ba? Pero tingnan niyo ngayon, no, no, with a little retouch, retouch. O ba, ganun pala nangyayari.